Magandang araw, Taguig. Narito na ang ating Taguig City Daily Weather Report ngayong Miyerkules, ikalabing siyam ng Hulyo sa taong twenty twenty-three. Ayon sa PAGASA, patuloy na minomonitor ang low pressure area na huling namataan kaninang alas tres ng madaling araw sa layong seven hundred ten kilometers silangan ng Hinatuan sa Surigao del Sur. Ito ay nakapaloob sa Intertropical Convergence Zone o I T C Z na nakakaapekto sa silangang bahagi ng Visayas at Mindanao. Inaasahan na ito ay maging isang ganap na bagyo ngayong araw o bukas at papangalan ng Egay. Maging bagyo man ito, wala itong direktang epekto sa ating bansa sa kasalukuyan. Samantala, ayon naman sa ating tower system, makararanas ang ating lungsod ng mainit na panahon na may bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan, lalo na sa umaga at sa tanghali, at tsansa ng mga isolated na mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog lalo na sa hapon o gabi dulot ng localized thunderstorms. Ang magiging agwat ng temperatura ngayong Miyerkules ay maglalaro sa twenty-five hanggang sa thirty-three degrees Celsius. Maaari namang umabot sa thirty-nine degrees Celsius ang ating maximum heat index ngayong araw. Inaasahan naman na maglalaro sa one hanggang eight kilometers per hour ang bilis ng hangin na manggagaling sa timog silangan. At ayan ang latest sa lagay ng panahon para sa araw na ito. Patuloy tayong tumutok sa Taguig City Daily Weather Report for more updates. Maging alerto, Taguigeño. Ako po si E J Laguna. Maraming salamat at mag-ingat tayong lahat.